Time check, alas panit. <laughs> Hello guys, what's up? Nandito pala ako ngayon sa labas dahil inaantay ko si Lola kasi si Lola kumain sa labas. So, nandito tayo ngayon dito. So, waiting, waiting tayo kay Lola. Ganito yung eksena ko kapag every time na kapag si Lola ay inimbitahan ng kanyang mga anak or ni kahit sino sa kanyang anak, is pag pauwi na yon, tatawagan lang ako sa telepono, tapos baba agad ako dito sa baba namin. So ngayon, dahil sa hindi pa nakarating, kasi after 15 minutes pa yun bago makarating. So mag alas 10:30 na guys, eh, kasi late si Lola sinundo, kaya late rin si Lola na uwi. Nakatulog na nga ako sa kakaantay. So ngayon, tinawagan na ako ng anak na pauwi na daw sila, pauwi na daw si Lola. So kailangan ko nang sunduin. So kaya eto, nandito ako ngayon sa labas. So ayan. So hindi na naudlot yung video natin dahil hindi pa naman nakarating. So kuha-kuha muna ako ng video habang ako ay nag-aantay kay Lola. So yan na muna guys. <laughs> Andiyan na pala si Lola guys. Parating na yung car nila guys. Bye!